Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawang O W A officials sinibak sa pwesto kaugnay ng unauthorized one point four billion pesos land acquisition deal. Umano'y scam hub sa Cebu City, pansamantalang ipinasara ng mga otoridad. Mga bayaning miyembro ng Philippine Navy pinarangalan sa one hundred twenty-seventh anniversary ng Hukbong Dagat.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinumpirma ng palasyo na sinibak din sa pwesto si Overseas Workers Welfare Administration o O W A Deputy Director Emma Sinclair sa pagkakadawit nito sa maanomalyang pagbili ng lupa sa panahon ni dating O W A Administrator Arnell Ignacio. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro, gaya ni Ignacio, tinanggal at hindi pinag-resign si Sinclair dahil sa loss of trust at confidence kaugnay ng one point four billion pesos land acquisition deal.
Pareho po silang tinanggal, hindi po sila pinag-resign. Ito ay panawagan ng Pangulo sa lahat ng mga nagtatrabaho sa ilalim niya. Nagampanan ninyo ang inyong trabaho, tanggalin ang uh, pangluloko o lokohan sa inyong pagtatrabaho dahil hindi po mangingim ang Pangulong tanggalin kayo sa pwesto. You will all be fired kapag hindi nyo tinupad ang inyong mga obligasyon sa bayan.
Unang sinabi ni Ignacio na magsasalita lamang siya sa proper forum habang wala pang pahayag si Sinclair sa naturang desisyon. Kasalukuyang kumakalap ang Department of Migrant Workers o D M W ng karagdagang impormasyon sa kontrobersyal na deal na hindi umano otorisado ng O W A Board bago isampa ang mga kaukulang kaso laban sa mga sangkot. Ang nasabing purchase deal ay para umano sa halfway house o dormitory type accommodation ng O F Ws malapit sa N A I A Terminal one. Nire-review pa ng D M W kung itutuloy pa o hindi na ang proyekto. Pansamantalang ipinasara ng Business Permit and Licensing Office o B P L O ang kumpanyang B M J Data Processing Services na matatagpuan sa Barangay Kasambagan, Cebu City dahil sa umano'y iligal na operasyon bilang scam hub. Ayon sa mga ulat, isinumbong ng isang foreign hacker sa kanyang YouTube channel ang di umanong panloloko ng kumpanya matapos niyang ma-access ang kanilang C C T V. Target umano ng grupo mga biktima sa labas ng bansa gamit ang mga investment scheme na nangangako ng malalaking tubo. Naglabas na ng show cause order ang B P L O dahil sa tatlong paglabag, kawalan ng mayor's permit, hindi pag-renew nito at hindi pagpapaskil ng permit. Wala umanong empleyado nang dumating ang mga otoridad sa site. Isang babae na nagsilbing sublease supervisor ang tinawagan para sa investigasyon. Pinag-aaralan na ng Regional Anti-Cybercrime Unit ang mga computer na naiwan upang matukoy ang lawak ng panloloko. Nananawagan naman ang P N P sa mga dating empleyado na makipagtulungan.
Sa pagdiriwang ng one hundred twenty-seventh Philippine Navy Anniversary sa Subic, muling iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang layunin ng pamahalaan na protektahan ang teritoryo at maritime zones ng bansa. Kabilang sa mga binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng patuloy na pakikiisa ng Pilipinas sa international defense at security efforts upang mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon. Bilang pagkilala sa katapangan at dedikasyon, pinarangalan din ni P B B M ang ilang natatanging miyembro ng Philippine Navy. Kabilang dito si Intelligence Specialist Third Class Jeff Villanueva bilang Enlisted Personnel of the Year at si Architect Sherwin Cornejo bilang Civilian Human Resource of the Year. Tumanggap din ng pagkilala sina Corporal Gestoni Dalman at Private First Class J P Navales matapos nilang sagipin ang isang batang nalulunod sa Madlum River sa Bulacan noong March two. Si Private First Class Navales ay hindi nagdalawang isip at nag-perform ng cardiopulmonary resuscitation o C P R at na-revive ang bata na isang patunay ng malasakit at kagitingan ng hukbong dagat para sa bayan. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.